Hi guys, nandito ako ngayon sa ilalim ng puno ng duhat. Marami siyang bunga guys, maliliit lang. Ayun o, kaso wala akong kasamang magkukuha. Ayun, ang liit niya. Dun sa taas, marami na siyang hinog. Saan ba pwede akong mag-abot? Ayan, ginala ko yung duhat. Kasi hindi nga ako nakakapasyal dito guys. Maliliit yung bunga niya oh. Native ata tong duhat na to guys. Native na duhat. Ayan, tabi-tabi. Siya. Titikman natin. May biak na siya oh. Biak. Tatry ko. Ay, medyo matamis. Maliit lang yung buto niya guys. Ito guys. Ito. Medyo ano na. Hinog na hinog na. Wala na tong hugas-hugas guys. Marami siya sa taas kaso ayan, walang akyat. Sarap siya. Tamis. Yan, hindi ko na hinugasan kasi galing naman siyang puno. Diniretso ko ng kain guys. Matamis siya. Tamis. Ang dami dun oh. Kaso wala akong kasama mag-aakyat. Ayun oh. Sayang, nalalaglag lang siya. Ang dami ng laglag. Hindi niyo masyado makita guys. Ay, may mga laglag na siya oh. Yan. Yan guys oh. Mga laglag siya. Yan oh, mga laglag.
Ayan. Ito. Ayan. Sarap. Sarap niya guys. Tamis. Ayan. May mga biyak-biyak na yung iba. Ayan guys. Wala lang kukuha. Ay, nalalaglag, kinakain ng ibon. Ayun, dami oh. Kasi sansanga. Ayun. So guys. Maliliit lang siya pero matamis. Ah, maliliit siya pero matatamis. Di naman ako makakakuha ng marami-rami. Masarap to i-ano sa asin. Iluglog. Diba? Yan. Tamis. Native siya. Yan. Medyo ano, hinog na hinog na.
Liit ng buto. Ko pag may mga bata dito, ay, kunin ko nga to. Kunin ko yung bottle. Pag may mga bata dito, gustong gusto ng mga bata yan. Ayan o. Ito ba naman, gulping liliit to. Ayan, gulping liliit to. Ayan, sobrang liliit niya. Grabe. Grabe liliit niya guys, oh. Hmm. Native na nga to. Pero medyo malalaki naman yung nakuha ko kanina. Talagang ano siya, maliliit. Oh. Kaya madulas. Yan talaga siya, oh. Mga maliliit. Yan. Ito pa, oh. Dami niya. Iyain ko yung mga bata ng dalawa kong chikiting, kaso ayoko na ako pupunta dito. Kasi ayaw nyo na maggala na maggala sa... Ay, ayan oh. Sayang kasi. Sungkitin ko. Kuha ko sa, ano, panungkit guys. Ayan o.
Ayan. Oh, nalaglag. Ayan, nagkandalaglag na siya guys. <laughs> Paano ko na malalaman? Yan. Nalaglag na siya guys. Hmm. Mga nalaglag na siya guys. Oh. Dami niyang laglag. Hindi ko na siya <laughs> malaman kung saan nagkandalaglag. Hmm. Hmm. Ay. Ayan na. Naano na siya guys. Nahalo na siya sa iba. Sa iba nalaglag. Yan. Hindi ko na alam. Ay, ito bago pa. So may, oh, mainit. Hindi ko na alam saan na nalaglag. Hayaan mo na. Nalaglag na siya. Yun. Uwi na ako kasi hindi ko na yan makukuha. Yan. Hindi ko na makukuha yan. Hindi ko na maakyat siya. Kaya, uwi na lang ako. Nakakain naman ako ng ilang piraso. Mm, mga kalamansi. Kalamansi siya. Yun lang guys. Bye-bye muna.